Ayan guys, pasyal muna kami. Gagala muna kami sa bukid. Hmm, sa San Antonio. Go, go, go! Ayan guys. Oh, may motor. Go, go, go! Ang dami oh. Yes, ka dun. <laughs> Ang dami oh. Ang dami nila oh. Pasok! Yay! Papanaminang! Papanam! Ah! O, nilinisan na dyan?
Ha?
Malinis na dyan?
Oo. Araw.
Araw. Ayan guys, San Antonio kami.
Babayaran na ako.
Hmm. Ayan guys. Kakaliwa kami. Tumayo. Ah. Paliko. Ayan guys, stroll muna kami. Gala. Gala sa bundok. Papasok ka na dyan? Ayan guys, liliko kami dito. Ayan. Sakop pa rin yan San, San Isidro?
Oo, oo.
Ano yan? Oh, galing no? Guys, nandito kami sa asyenda ni Mister Gayutin. <laughs> Gagala din. Kanino yung kabilang yan?
Ano, taga Ilocos yata may-ari niya.
Ay, Ilocano.
Pero sa tiyo ko rin yan dati.
Hmm, ah, bininta lang.
Pinagbili lang. Hmm. Kami lang
Yung katabi mo doon, binibinta.
Alin doon?
<laughs> Yung sagingan. May nakalagay for sale eh.
Saan doon?
Yung pa sa bago magtulay, yung sa likod ba, tabi nila Nanay Carmen.
Ah.
Kaya lang, mahahagip ng six meter. Manipis na.
Oo. Magkano daw?
Pangit na. Ewan ko magkano. Naka-for sale eh. May mga durian rin pala, no?
Oo. O doon, yung marang.
Oh, yan, marang. Bakit sa bundok eh, pag nagkaingin ka, sakalang tutubo yung ganyan? Pero sa gubat, wala.
Tinanim niya.
Tinanim ba yan? Doon doon, tubo lang eh.
Tinanim niya.
Yan guys. Kala ko pinatabasan mo to.
Tapos pa din. Ah, hindi ito, hindi pa.
Ay, hindi pa to?
Pare pa lang. Pero,
Ah, paparoon.
doon, ang pag-isa niya, yung pader na yun, yung cemetery yung paparoon eh.
Ah, simenteryo pa rin doon.
Oo.
Oh, kabilaan. Yan, dito yung kubo-kubo. Ganda ng ano, pahingahan.
Ito yung panyupit ng damo eh.
Yun. <laughs> Ay, yung panyupit.
So,
Oh. Maluwang-luwang pa rin yung yuyupitin eh, oh.
hmm.
Ayun guys, dito yung kubo-kubo ni Kuya Dayo. Yan.
Hindi tayo ng parang hindi tayo lamukain.
Nang marami kang lamok dito po yung San Fernando rito. Ang laki guys. Yan. Yan yung San Fernando. Tingnan nyo guys, itong buko. Tungnyog. Abot ulo lang guys. <laughs> Oh, ayan. Oh. Tingnan nyo, hanggang balikat ko lang bunga. Tingnan nyo guys. Oh. Hindi mo mahalos makita yung dulo. Oh. Mga two hundred meter yan, ano, mula rito, no?
Hanggang hindi lang.
Hanggang doon sa dulo nito. Hanggang doon. Pag ito, hindi to. Mga nasa two hundred.
Mababa yan.
Haba nga, oh.
Yung pindibit, nabot ng pindibit.
Oo. Yung lima ang laman, benching ko.
Grabe, ano?
Oo, White Rabbit.
Over.
Bakit kaya nawala na White Rabbit ngayon?
Ang?
White Rabbit nawala na? Tingnan nyo guys. Ang gandang pagmasdan yung ilalim ng lupa. Yung ano, ilalim ng mga puno guys. Oh. Grabe. Oh. Yan guys yung ano.
Durian. Ayan yung mga lansones. Ayan guys, dito muna kami. Paypay nga. Tambay-tambay muna kami ni Kuya Dayo. Yeah. Para meron akong upload mamaya. Yes. Tingnan nyo guys. Kaya kami naggatong dito ng pausok kasi malamok. Ang lalaki. Ang lalaki ng lamok. Ayan o. Ganyan kami dito sa bundok. Pausok lang. Tapos diskarte yan. Pag may pausok, takot ang magnanakaw. <laughs> So, ayan guys.
Oo ah.
Natapos na yung tambay namin dito sa Hacienda ng Gayutin. So uwi na kami. Ayan. Daan tayo doon sa may manukan. Para sa para bukas meron tayong ano, panggata. Doon sa kabila.
Hmm.
Bakit kaya nawala na ano?
Nakakataba.
Oo. Meron ako, meron yung ano eh, isang klase yung kulay, yung ano yun, yung pink. Kulay pink na ano, pako, masarap kaya. Yung nagkukulay ang ano, sabaw pagka niluto mo.
Yun lang yung alam ko.
Marami dun sa ano eh, sa Loyal eh. Tinatabas na ganun tapos ano, tutubo siya. Pag tumubo, tumalbos, yun yung masarap. Kumuha ako nun dun eh, nung nagpunta ako eh. Yung sabaw niya, grabe. Nagkulay pink eh. Gamot siguro yun, kulay pink eh. So ayan guys, malapit na kami sa gate. Ay, Sinturis pala to no? Sinturis.
Hindi mo naintindihan.
Iba talaga pagsiksikan. Payatot no? Siguro pag nabawasan mo yan, giginhawa ano, yung mga puno. Tararan. Yun guys, palabas na kami. Alright. Tumubo ano.
Ano pala?
Gamot daw yan eh.
Dami dyan.
Gamot yan, ligaw. Ng palaya. Ayan, ang dami. Oh. Ipot ng manok siguro yan.
Mhm.
<laughs>
Hindi nga tubo tagubat yan.
Ipot ng ibon. <laughs> Yan guys, dito na kami. Alright guys. Ayan.
Bye-bye po. Alis na po kami. Lapit na kami sa kanto. Kanto namin. So yan guys. Kanto na kami. Kanto. Kanto. Ito yung kurbada guys. Kurbada. Ito guys yung ito yung kampo, no? Yan guys, kampo. Ayun guys. Dito yung sa tulay. Ayan, nandito na kami sa tulay. May poste na pala, oh. Ginawa na ng poste, no? Ayan guys, dito na kami sa tulay. Lapit na tayo. May malabo pa rin yung ilog. Ayan guys, dito na kami. Ayan, liliko na. Yehey. Jerome, Jerome.
Yan siya sabi ng for sale.
Yan. Andun nakalagay, oh. Doon sa may poste. Kanino ba yan?
Naganawan mo rin niya.
Kaso pa, manipis na. Ayan guys, dito na kami. Yehey! Paparking na ang aming Pajero. Taxicle pala. Parking na kami. Ayan.